Ayan, zipline papunta dyan sa isang island na yan. Ang haba. Ayan yung ano ng El Nido.
So, what's up mga kagala? Good morning. So, welcome to my channel. Uh, for today's video mga kagala ay iikot na kami sa Sibaltan. So, okay na yung, yung makina na isa. Uh, nakabit na rin namin yung propeller tapos yung timon. So, pagdating sa Sibaltan, ibabara din to siya. Tapos doon na siya eh, baga, papalitan pa kasi ito ng tubo, lahat, repaint, doon na lang din i-repaint. So, ngayon, prepare na kami para sa pag-ikot doon sa Sibaltan. So, malayo-layo pa yung ikutan namin. Ayan, makina, ito yun, yung makina, hindi pa tuloy gumagana. Ah, actually gumagana, I mean, hindi pa siya nakapix. Ito lang yung gagamitin namin isa. So, prepare na kami doon. Taas! Okay. Yan.
Ito.
Ah, prepare na sila.
Kaya, kung maliit, kung saan bata, banda talaga ng ulam.
Preparing.
Ay, gagawa, gagawa pa na ako yan dyan. Oh.
Prepare na kami. Pre. Yung captain, pilot, si Brian, kay si Cap. Shout out kay Cap. At siyempre kay Bendet. Dog.
Yo.
Alis na kami, dog. Alis na tayo, dog.
Pantay na dito sa
<laughs>
sa Niknikan.
Naglayas na kami dito sa Niknikan. Oh, hintayin lang namin si Alvin kasi may hinatid pa si Alvin. Ayun, nagkayak doon. Ah, yun na. Makalat pa rin dito pero dating na lang doon sa Sibaltan namin i- i-fix. Ayan. Kalat, patapos paint, pondo, dalawang angkor, bibirahin namin. Ayan guys. So, stay tuned lang kayo mga kagala. So, mamaya update tayo pag aalis tayo. Let's go! So mga kagala, uh, nagpainit na tayo ng makina. Painit na si mechanic Junjun. Ayan siya.
Ready na kami alis. Uh, akyat muna kami ng kayak. Eh mga gala, babata kami ng angkla. Tara, let's go. Batak na tayo.
Sige na, kuya.
Babatak pa kami ng isang punto. Yan yung Master uh, Batakan. Mga Batakan. Yung mga gala ay nakaalis na nga kami. <laughs> Ayan yung sama natin ah. Pinaka ano dito, Master.
Ging ging.
Master Alvin. Wala nang ipaalam dito sa lugar na to.
My remembrance.
<laughs>
Goodbye, my remembrance. <laughs>
Goodbye. Yan mga gala. So pupunta tayo sa taas. Try natin yung view doon. Mahangin dito. Ayan si Bendel. Na guys, alis na guys.
Alis na kami. Tayo sa taas. Sipat tayo doon. Siyempre, ito yung magaling naming kapitan. Yan. Ah, di ba? Ang magaling naming kapitan. So yun. Labo, oh. Ang babaw pa kasi dito. Ah, kapitan namin, no? Kap Efren. So, let's go! Ah, alis na rin dito may mga niknik. <laughs> Tapos pagdating doon, babara din pala kami ulit. Balik-balik lang bara. Pero mas maganda na doon magbara kasi malapit ng tubig. Wala pang niknik. Dito daming niknik. Pero madaming bangka dito. Ayan. Big Dream Boatman. Uh, Tres. U C break muna. Paalam. Tagal-tagal. Paalam. Sunod naman. So, iikot kami doon. Basta, iikot kami. Bye-bye. Dagal-dagal. Sa makina lang pala yung gamit namin kasi yun nga, yung isa hindi pa nagana. Nagana na rin siya pero wala pang ano, wala pa nakakabit na propeller. Ayan o. Woo! See you!
Kagala, nagutom na ako.
Gutom na yung kasama namin. Paalam! Paalam! Mga kasama. <laughs> So, I think mga, di ko lang sure kung ilang oras biyahin papuntang Sibaltan.
I'm not sure kung naririnig nyo ako mga kagala, pero salita lang ako dito. Pero kung naririnig nyo, kasi maingay din yung makina, baka narinig nyo yung ingay ng makina, hindi ang ingay ko. Di ko alam kung mga ilang oras tong biyahe papuntang Sibaltan. Pero update ko na lang kayo mamaya kung uh, ilang oras. Ayan. Let's go! Eh mga kagala, twelve thirty-eight tayo umalis. So, mamaya update ko lang kayo. Akyat muna tayo doon sa pilot cabin. Tingin-tingin lang ba? Tambay. <laughs> Ang ganda ng view talaga dito. Hmm. Pilot room, aray ko. Ito yung likod. Mga duyan. At yung vlogger nyo. So, takbong ano lang kami, takbong chill-chill lang. Si, ayan, palabas pa lang kami. Pasok tayo dito sa pilot cabin. Ayan, si Cap.
Pero ako doon boy ng dose. dose, dose, fourteen.
Doon si Cap. Ah, sige ba.
Mahigpit sa
Ah. So yung mga kagala, ito nga pala yung view niya kapag tumatakbo dito. Taas. Ang ganda. Ayan. Kita. So habang kami, kakape-kape, tambay muna kami doon sa unahan. <laughs> Wala pa namang guest, kaya tambay lang muna kami sa unahan. Ang hangin. Sobrang lakas ng hangin. Ah, Ben? Kape. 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 Tayo kape. Yung mga kagala, ah, ito pala yung ano, yung ano ng El Nido. Yan, zipline, papunta dyan sa isang island na yan. Ang haba. Ayan yung ano ng El Nido, layo. Pero, ayan. Yan yung ano ng El Nido. Grabe, ang ganda pala dyan. Ayan, zipline simula. Simula doon yata. Sa may ano na yan. Yan. Tapos hanggang dito sa may isla na yan. So, try natin kung maabot. Malabo na kasi yun. Yun, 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 yun. Medyo masama pa yung panahon. So, tingnan nyo. Hindi pa kami nakakalabas. Pero, malalakas na yung alon. <laughs> Tama yung panahon. Madilim. Ano? Yun. Tingnan nyo naman kasi. Paano kadilim. Basta nga, alon. Na, ulan na. Na guys, ulan na guys. <laughs> Ulan na kap. Ah, ulan na. <laughs> Uy, ulan na. Problema na tayo dito. Ay mga kagalaw. Salubong pa namin yung ulan. Ayan, pugo na. Ulan na eh. thirty minutes na kaming nakabiyahe pero <laughs> dito pa rin kami. So doon lang kami galing. Sa likod niyan, doon kami galing. So dito pa lang kami sa labas. thirty minutes pa lang ang takbo namin. Isang engine lang kasi yung ginagamit namin. Yung main engine. Yung isa kasi hindi pa ano, hindi pa na gagana. Wala na. Di ba Ben, yan na yung ano Ben? Yung sa bayan talaga? Hindi. Iba pa.
Ano yun siya? Ah, kurong-kurong. Bayan din siya pero ito, ano yung kurong-kurong?
Ayan yung ano, kurong-kurong.
Ah, kurong-kurong.
Yung maraming bangka ba? Yan na yan?
Hindi pa.
Iba. Ay, iba pa pala. Ay, oo nga pala. Dito pala. Pag na ano, nakikita pala.
Yan, kurong-kurong sa, yan, pag sa likod.
Sa kabila pa.
Yo, yan, yan ba yan?
Ah. Kita nyo yan. Mga gala ko. So, upload lang namin kayo mamaya. So, kami, higa-higa muna. Naulan eh. <laughs> So, yun, mga kagala. So, <laughs> kakalampas lang ng Subasco. Ayun o, Subasco. So, kakalampas lang. Kaya nakapag-video kasi. Ah, uh, uh, basahin natin yung cellphone natin, no. Okay lang kung waterproof. Ah, baha, oh. No, nabutas. Ayan, nagabutas siya. Di pa kasi tapos. Pero sige lang. Wala din yan. Bubutasan lang. Tapos, yun. Yan, update ko lang. La, malayo pa kami. <laughs> Ah. Yan mga kagala. <laughs> Time check. four forty-three. Uh,
So, umalis kami doon twelve thirty-eight. Oh. Layo pa. Ayun pa. Doon pa kami. Yan. Yung maliit na ano na yan. Yung maliit na isla. Doon pa yun. Ay, gising lang nga natin. Ay, sarap na tulog ko. Gising namin, nandito na kami. Ben, hindi kami hindi ako ginising.
Lapit na. Ha.
<laughs>
Ah, gising ko lang din nga.
Pagising ko eh. Paikot ko pala. Ah. Ay. Lapit na kami mga kagala. Ayan, tanaw na namin yung uno. Ayun. Tandaan lang kasi dahil kasing baura rito. Look out. <laughs> Nandito na kami. Binabaybay na lang namin yung daan. Yun kasi yung part na yan, babaw yan dyan. Kailangan magpaganon kasi. Ah. So, look out muna tayo. Ah. <laughs> Wow, masa. Bakit ang masko? <laughs> So, mga kagala, <laughs> nandito na kami. Naka-fence na. Ben, wait lang! So, tatalon kami ni Ben doon sa cliff jumping.
Ang lalo ko mo.
<laughs> Ah! Tara! Tara!
Ano?
Oh, talon! <laughs> So, yun mga kagala. Andito na kami. So, karating kami ng safe. Kasama sila Ben.
No boy, zipline.
Siyempre si Cap.
Zipline.
Zipline.
Pero
Saan?
<laughs> maiksi lang.
Wow. Yan. So mga kagala, hanggang dito na lang yung ating vlog. So, biyahe kami bali parang five hours din kami nasa biyahe. Ah, so hanggang dito na lang mga kagala. Please subscribe. Kung nagustuhan mo, share mo na din and like. So, mag-iwan ka ng comment kung taga saan ka. Bye bye.